Okay? O paano ba nagsimula itong gulo sa Eat Bulaga? Okay? So yun po ang ating recap ngayong hapon. Okay? So nagsimula ito around February. Okay? February 20. Naalala ko, sinabi nila ma'am. February 20, nagkaroon ng meeting lahat po ng mga empleyado, staff at host at management ng TAPE Incorporated at Eat Bulaga para po pag-usapan yung pong future ng show. Okay? Doon naman nagsimula yon, yung meeting na yon. Hindi nila makalimutan lahat yon. O, kasi po, for the longest time, from the start of the show, si Mr. Tuviera ang nagpapatakbo ng lahat. At si Mr. Jalosjos, yung tatay, ay financier, gumagastos. Di ba? Pero nung early this year, ay pinush out itong si Mr. Tuviera, pinagretiro. Okay? Ayaw pa niya siguro wala pa sa plano niya magretiro, pero he was forced out to retire. Ganun po yung nangyari. At pumasok yung pong bagong management ng TAPE Incorporated. At maraming gustong pagbabago na gawin. Okay? At doon na nga yung mga magkakapatid na Jalosjos. Si John bilang CEO, si Mayor Bullet bilang sa finance, at yung isa pang babaeng kapatid. Okay? So silang tatlo, pumasok sila sa TAPE at ang daming gustong palitan. Okay? May mga balita pa noon, pinapirma yung mga empleyado na anytime pwede silang matanggal, pwede silang tanggalin. May mga ganun pang lumalabas na issue. Nalaman natin na mayroong mga host na gustong tanggalin. Ang gustong itira, si Jose, si Wally, si Allan K. Diba? Gustong tanggalin sila Paulo, si Raisa. So, ang daming mga changes na gustong i-implement, pati po sa mga segments ng show. Gustong alisin yung bawal judgmental. Ipapalit daw yung sa kasambahay. So, ang dami pong lumalabas po ng mga issue ng ganun. During this time, ako po ay nagsisimula pa lang mag-cover ng showbiz. Naalala ko noon, mga February, March, ang kino-cover ko noon ay yung kay Liza Soberano, yung issue niya, at yung kay Rendon Labador. Kaya ako po suot-suot itong episode bar, meron pong significance itong t-shirt na to dito sa ating kwento ngayon. So doon po nagsimula yung pong aking pagbablog dito, at ito po yung mga unang vlogs ko. Ayan o.
Doble pagod dahil doble kayod.
Teka lang, ano natin kasi mga commercial eh.
Switch to Bear Brand Adult.
Ayan, may mga commercial lang, skip lang natin. So ito po yung video noon nung parang nagkakaproblema na. Okay?
Oh, so ito po, malaki-laking balita sa mundo ng showbiz. Nireport na sa One News eh. Host of Eat Bulaga claim they will follow Tito, Vic, and Joey if they will leave the show. According to a source, Eat Bulaga held an emergency meeting with the whole staff and Tony Tuviera, president ng TAPE, yung producer ng show.
Yun yun.
During the meeting, the host agreed to leave if Tito, Vic, and Joey will depart from the show once Tuviera is eased out from TAPE. So mukhang may planong tanggalin itong si Tony Tuviera dito sa TAPE kasi ang pinakamay-ari niyan si former Congressman Romeo Jalosjos, diba?
Ayun.
So planong tanggalin itong si Tuviera, susunod si Tito, Vic, and Joey, susunod yung mga ibang host. So napakalaking balita nito.
Ayun. So ito po ay, anong panahon to? Anong date nito? March 3. March 3. So ito po yung mga unang videos ko na ginawa sa Eat Bulaga issue na ito. So during that time, nakikita ko anong nangyayari. Parang kasi puro chismis, puro ano, tahimik lahat. So ano kaya ang nangyayari dun sa likod, di ba? Tapos yun na nga, yun pala yun. Ang daming gustong pagbabago, yung Tito Vic and Joey gusto 3 times a week na lang. So they were being pushed out. Gusto na silang ipagretiro para bilisan yung susunod na proseso at yung mga sila Jose, Wally, and Allan K na ang maging bagong host ng bagong Eat Bulaga under the new management. So parang ganun yung nagiging direksyon. Pero nag-push back lahat. Diba? At that time, iniisip ko, hindi naman siguro maglalakas loob yung TAPE. Kasi pag umalis yung TVJ dyan, ano mangyayari dyan? At yun na nga yung <laughs> nangyari, di ba? So nagkaroon ng mga sumunod pa ako ng mga videos kung saan, ito, umatras pa nga daw yung mga Jalosjos, di ba? Nangyari pa yun eh. Umatras yung mga Jalosjos, nag-back down sila, hindi na sila makikialam. May mga ganong usapan. So parang naayos pa nung simula. Pero nag-breakdown na lahat nung nagpa-interview si Mayor Bullet sa kay Boy Abunda at hindi natuwa si Tito Sen kasi may mga sinabi daw na hindi totoo. Okay? So doon na nag-start mag-breakdown yung pong kanilang mga talks. Pero at that time, parang yung mga Jalosjos eh nagsisimula na magpedal, 'di ba? Parang kasi ang pangit kasi nung pasok nila eh. So ayan oh, ito na yung nung nagsimula nang magpa-interview si Tito Sen.
Lumabas na po yung pong katotohanan.
April to ah.
Nagsalita na rin si Tito Sotto kung ano po ba talaga yung nangyayari diyan po sa TAPE, sa Eat Bulaga, sa Tito Vic and Joey.
April ito.
At ang malaking factor po pala ay tungkol po sa pera, tungkol po sa utang. At ang halaga na pinag-uusapan po na kakulangan daw kay Vic, kakulangan kay Joey ay 30 million each.
Ito yung lumabas yung mga utang.
So meron daw pong utang yung pong TAPE Yun po yung production ng Eat Bulaga kay Vic at Joey na 30 million peso each.
Ayun. So, ang laking halaga. Pati sa ibang host, meron ding mga kulang daw, di ba?
Yun daw yung isang posibleng dahilan kung bakit gustong mag-take over nito pong mga Jalosjos.
So, may mga ganong issue na.
I-check yung pong finances ng
Tapos, kinlarify ni Tito Sen yung mga mali daw na sinabi ni Mayor Bullet Jalosjos dun sa kanyang interview. So, talagang nagsisimula na mag-fall apart yung pong usapan ng dalawa. Ayun. Yun nga ang sinabi nga ni Tito Sen na nagsinungaling daw si Mayor Bullet dun sa kanyang interview. Marami daw na kasinungalingan doon. So hanggang tuluyan ng mag-breakdown at nangyari na nga po yung pong hindi inaasahan na pag-resign ng Tito Vic and Joey sa TAPE. Okay? So during that time, nung panahon na yan, ano pa yung aking post about TVJ ay siguro once a week, pag may bagong balita, pag ganun-ganun lang yung aking pag-report. Meron pa rin akong politika, meron pa rin akong sports, pero yung sa TVJ, pag ganun-ganun lang. Pero at that time, syempre, kumakampi na ako sa TVJ talaga. Kasi nasa tama naman sila eh. Sila yung parang they were being pushed out of the show eh. So, nangyari na nga po, yung pong napakalaking moment, laking milestone sa Philippine television na nag-resign po ang Tito Vic and Joey sa TAPE. Eh?
Experience up to -5 degrees.
Ano natin, mga commercial. So, ito ang date nito ay May 31. Okay, so, naalala ko noon nung narinig ko, di ako makapaniwala, nakita ko <laughs> yung online na video at gumawa na ako ng reaction.
Kagigising ko lang.
Kagigising ko lang pala to.
Biglang bubungad sa akin itong napakalaking balita na ito.
Yung buhok ko, ang gulo pa. Doon na nangyari, May 31.
Na si Tito Vic and Joey kasama ang Dabarkads ay nagpaalam. Nagpaalam sa TAPE. So sila po ay tuluyan ng lilisan sa kumpanya na nag-produce ng Eat Bulaga for 43 years, kung di ako nagkakamali.
Mga 42 years kasi 1981 eh.
Okay, at sila po ay magsasarili ng produksyon. At posible din na baka lumipat ng estasyon. Okay, so marami pong epekto po ito. Okay, pag-usapan po natin, pero panoorin muna natin itong napaka-dramatic na pagsasalita ni Bossing Vic.
Opo.
Teka lang.
Ayun, no?
Simula ngayong araw, May 31, 2023, kami po ay magpapaalam na sa TAPE Incorporated.
May 31.
Gulat yung mga tao eh.
<laughs>
Karangalan po namin na kami nakapaghatid ng tuwa't saya mula Batanes hanggang Jolo at naging bahagi ng buhay ninyo.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, saan man kami dalhin ng tadhana, tuloy ang 1,001 tuwa.
So, grabe yung moment na yan.
Malaking balita.
Thank you.
Oh, parang show of force, united yung mga Dabarkads.
Napaka-memorable po nung moment na yon. Na yung nag-akap-akap yung lahat, yung parang doon mo nakita eh, na kung aalis ang Tito Vic and Joey dito sa tape, kasamang aalis lahat ng mga hosts, lahat sama-sama, at doon din pumirma sila ng kanilang resignation letter. Lumabas yun nung news after ilang oras after nitong mga ano na to na kasamang nag-resign sa tape ang lahat ng mga host ng programa. Walang natira doon sa mga main host. Si Jose, si Wally, si Paulo, si Alan, yung mga babae, lahat po sila ay sumama sa Tito Vic and Joey. Talagang napakalaking moment po ito sa television kasi hindi mo iisipin, di ba, na for the last 42 years magkasama yung tape at yung TVJ na ginagawa itong Eat Bulaga at sila po ay umalis na. At doon na nagsimula yung pong napakalaking, napakalaking hidwaan. At simula po nung <laughs> araw na to ay nag-araw-araw na po yung aking coverage dito sa Eat Bulaga issue sa TVJ versus tape. At doon na nga po tumakbo yung pong buong storya at ang dami pong mga nangyari. At yan po yung i-recap po natin din sa mga susunod po na episode po nitong ating live. Pero sa ngayon po, after po mangyari nito, ang dami pong uncertainty, ang daming ano ba ang mangyayari? Hindi na ba talaga pwedeng maayos? Yun yung unang naisip ko eh at sinasabi ng mga tao noon. Nung umalis yung TVJ, hindi na ba talaga pwedeng maayos? Kasi sayang naman, baka naman kailangan lang pagbabago. Di ba baka kailangan lang mag-back down nung isang Jalosjos, ibalik si Tuviera, gano'n kasi ang laki ng mawawala sa Tape Incorporated. Di ba? Nung nangyari ito. At nakita nyo naman nga natin, di ba? Talagang problemado din talaga sila nung sa pangyayaring ito. Kaya yun yung mga una, yun yung mga unang mga tanong nung panahon na yun. At ito, balikan natin. At nung nangyari na nga yun, ay talagang syempre yung mga tao,
Doon na nagsimula din yung pong talagang passion ng mga lumabas, yung mga Eat Bulaga fans at sumuporta sa TVJ. At doon na nga nagsimula talaga <laughs> yung galit dito po sa kampo ng TAPE Incorporated. So ano yung mga nangyari ng mga susunod na araw? Kaya balikan natin ha. Doon na po papasok isa sa mga kaganapan no, na hindi ko po makalimutan. So moment number 1 sa aking EATrecap for 2023 ay yung pong aking pagrarally doon po <laughs> sa opisina ng TAPE Incorporated. Hindi ko po makalimutan yung pong mga pangyayari po doon. So balikan po natin ha. Ibalikan natin yung video. Saan ba yung video nun? Ito. Kailangan natin commercial. Nagsimula po ito, galing ako sa nanay ko sa may Marikina kasi nagki-clinic siya doon, derma yung nanay ko eh. O tapos, eh, wala akong dalang kotse nun. Naisip ko na maglakad. Okay? Maglakad habang naka-live. So yun yung idea ko nun. Tapos wala akong maisip na title. Ang title ko, tara punta tayo sa TAPE. Nandun pa ako sa Marikina nun, sa may South Supermarket, sa may JP Rizal sa Marikina. Malayo. <laughs> So, yun lang sinulat ko, tara punta tayo sa opisina ng TAPE, sa may Saverville, Katipunan. O tapos naglakad ako na naglakad, tas ang dami namang nanonood, sumasama. So kung kasama kayo nun, di ba? Tapos hanggang after mga lagpas ng isang oras, medyo umulan pa, dumating na ako sa TAPE. Pagdating ko doon, naka-live pa rin ako. Anong gagawin ko dito? Hindi ko talaga napag-isipan kung anong gagawin ko. O sabi ko, since nandito na ako, mag-rally na ako. Para nakakatuwa naman, matuwa naman yung mga sinamahan ako sa live ko. At doon na pumasok ito. Panoorin natin.
Mami Oni! Ibalik ang TVJ! Ibalik ang TVJ!
<laughs>
Ibalik ang TVJ! Ibalik ang TVJ! Mami Oni! Mami Oni! Mami Oni! Mami Oni! Ibalik ang TVJ!
Ayun, so may gwardiya, nalapitan na ako ng gwardiya.
Ano kuya?
Oh, ayun.
Papagalitan naman ako dito. Ah, dito na ako, usog ako.
Pinaurong naman ako. Mabait naman sila, kuya, in fairness.
Ito, dito ako sa tapat ng Ito kuya.
Nagtitrip-trip lang din naman ako eh. Ayun.
Oo. 1,000, isang tuwa, buong bansa. Tape Bulaga. <laughs> Sina Tito, Vince at Oni.
<laughs> Sina Tito Vince at Oni.
Si Rendon at si MG.
Si Rendon at si MG.
Ay nagbibigay ligaya.
Kasi nung panahon na yan, ang chismis, ang papalit daw sa Eat Bulaga, puro mga influencer. Sila Mami Oni, si Tito Vince, si MG, mga gago, si Rendon. Tapos yung t-shirt na suot-suot ko dito, ito yun. <laughs> Episode bar ni Rendon. Nagkataon suot ko. Kaya ito yung suot ko ngayon sa live. O, tapos sumayaw pa ako sa harapan ito. Tumawid ako para di naman ako nakakagulo.
Sina Tito Vince and Oni, si Rendon ay si MG.
<laughs> Kaya habang naka-live yan. <laughs> Nakakapagod mag-rally.
Hindi na.
Ayun.
Last last name. Ay,
Sumisigaw ako, ibalik ang TVJ.
nakapagod mag-rally.
Ibalik ang TVJ.
Salamat din sa DBF Dairy Farm.
<laughs> Yung tindahan na pinuntahan ko.
Chocolate gatas ng kalabaw. Yan. Maraming salamat. Bert Malus.
Ayan.
Tape Bulaga. Sina Tito Vince and Oni.
<laughs> So, yan. Yan po yung aking isang hindi makalimutan na moment.
Si
Nagrally. Buti hindi naman sila nagalit sa akin nung nagrarally-rally ako dun sa harapan ng opisina nila. Ano naman yan? Trip-trip lang naman yan. At that time, gusto ko magkaayos pa. Kasi ang pangit naman, di ba, na ganun lang maghihiwalay matatapos. O pero yun pala, during that time ay hindi na mababalik at hindi na maaayos yung pong gulo, gusot at yung hiwalayan ng dalawa. Buo na yung desisyon ng TVJ, yung pong sa tape, ay buo na rin yung desisyon nila. At ang nangyari po noong mga sumunod na araw ay doon na in-announce ng tape na sila po ay magpapatuloy sa Eat Bulaga daw nang wala ang Tito Vic and Joey at mga Dabarkads. At doon na nga, yung buong week na yon, naalala ko, iniisip sino ang mga posibleng host, sino yung mga posibleng ipalit. So yung mga kapuso na mga stars, doon na naglalabasan na yung mga pangalan ng mga iba't ibang mga artista. Yung unang lumabas naman nga, sila Betong, sila Paolo Conti, sila yung mga napag-uusapan nga kasi sila yung nasa Bubble Gang, sila yung nasa Kapuso Sparkle. So ang daming mga ganong lumalabas. Lumabas pa yung pangalan nila Pokwang, nila Rufa Mae, nila ang dami. Tapos, yun na nga, nung after one week, doon na po bumalik sa ere yung pong Eat Bulaga ng tape na wala po yung TVJ at tinuloy pa rin po nila yung programa. At doon na nga nagsimula yung pong buong pag-aaway na ito at yung buong gulo na ito. Kung saan po hanggang ngayon po ay ramdam pa rin po natin yung pong epekto. O, dahil ito po yung nag-set ng movement kung saan po napunta yung TVJ sa TV5 at yung It's Showtime napunta sa GTV. So talagang nagulo po yung television landscape dahil po sa mga pangyayaring ito. Eh, tapos after nyan, may mga balita na, di ba, yung sila Pure Gold, nagstay kila TVJ, at Ang dami pong nangyari. Ang next po na ikukwento ko naman ay yung pagpasok na ng TVJ sa TV5. Okay? So, yun po ang aking susunod na recap tomorrow naman. Siguro, yun naman yung ating isunod. Ngayon po, ito lang, nagbalik tanaw lang po tayo sa mga pangyayari kung bakit po nagsimula itong gulo na ito.